Alam mo ba na may isang bulaklak na hindi lang maganda, kung hindi kayang tumulong sa iyong kalusugan? Ang bulaklak na ito ay may tinatawag na Blue Ternate o Butterfly Pea Flowers. Narito po yung kanyang kamanghamanghang benepisyo. Una, nakakatulong ito pang pababa ng stress at anxiety. Pangalawa, may taglay na antioxidants panglaban sa sakit. Pangtatlo, mabisa rin para sa pangpalinaw ng mata at pangpaganda ng balat. At kung gusto mong makatulog ng mahimbing, mainam itong gawing tsa bago matulog. Kaya kung may Blue Ternate ka sa bakuran mo, huwag mong baliwalain. Subukan mong gawing tsa at dalhin ang benepisyo ito. Kung gusto mo pang malaman ang herbal benefits, huwag kaligtaan, i-follow, i-subscribe, i-share mo para makatulong tayo.